Aking Jesus, naunawaan ko na ang mga kaluluwa na pinakamamahal mo ay ang mga dumaranas ng pinakamalaking pagsubok. Inaanyayahan mo silang mamuhay ng isang ganap na pagtatalaga. Sumuko sa iyong mga bisig kahit sa gitna ng kadiliman. Magtiyaga sa pag-ibig kapag ang lahat ay tila nawala. Ang ilan ay tumatawag sa mga karanasang ito na madilim na gabi ng kaluluwa. Ang iba ay pagpupungos ng Diyos. At bagaman mahihirap na panahon ang mga ito, Panginoon, alam ko na mula sa kanila ay sumisibol ang mga bunga na may walang hanggang halaga, pananampalataya na hindi nag-aalinlangan, pag-asa na hindi namamatay, at pag-ibig na nagpapakita ng iyo, dalisay at walang hanggan. Minamahal na Jesus, narito ako! Sa aking kahinaan, sa aking kaliitan, kasama ang lahat ng aking mga pasanin at hangarin. Kunin mo ako, Panginoon, at gawin mo akong iyo magpakailanman. Iniisip ko ang mga santo, Panginoon, bilang mga nagniningning na parola ng ganap na pagtatalaga at hindi matitinag na pagtitiwala sa gitna ng pinakamadilim na bagyo. Si San Pio ng Pietrelcina, na nagtiis ng mga hindi pagkakaunawaan, paninirang puri, at pagdurusa sa loob ng maraming taon. Hindi kailanman tumigil sa pagmamahal sa iyo o sa pagtupad ng tapat sa iyong banal na kalooban. Ang lingkod ng Diyos na si Maria Romero, na humaharap sa mga paghihirap na tila hindi malalampasan, palaging naglagak ng kanyang pagtitiwala sa iyong walang hanggang providensya. Si San Juan Pablo sa Kagigandong ng may katapangan at pag-asa. Dinala ang kanyang mabigat na krus na minarkahan ng sakit at pisikal na sakit, na nagpapakita na ang pag-ibig sa iyo ay maaaring malampasan ang anumang pagsubok. At pinaalalahanan tayo ni Santa Teresa ng Jesus sa kanyang napakalawak na karunungan na ang mga tahimik na tubig ay natitigil at nasisira. Kaya, inaanyayahan niya tayong maunawaan na ang mga paghihirap ay kinakailangan upang ang ating buhay ay dumaloy tulad ng isang malinaw na ilog patungo sa iyong walang hanggang yakap. Kaya, Jesus, kapag ang kahirapan ay humampas sa aking buhay, kapag humaharap ako sa mga sakit, hindi na mapapalit ang pagkawala o mga hamon na tila imposibleng malampasan.
Bigyan mo ako ng biyaya na mapanatili ang aking pananampalataya. Nang may pusong puno ng pagtitiwala, tulungan mo akong sabihin, tulad ng Beata Sor Maria Romero, kung kalooban ng Diyos, kalooban ko rin. Bagaman hindi nauunawaan ng aking isip ang iyong mga plano, alam ko na ang iyong kalooban ay palaging naghahanap ng ating pinakamabuti at sa katiyakang iyon, nais kong mamahinga. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesukristo sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesukristo sakramentado. Jesus, naniniwala ako ng buong pagkatao ko sa iyong tunay at buhay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Ikaw ang Diyos na walang hanggan at malapit, na nananatili sa amin sa malalim na misteryo ng Eukaristiya, na ibinibigay ang iyong sarili araw-araw dahil sa pag-ibig sa walang humpay na sakripisyo ng misa. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nagniningas sa pag-ibig sa amin. Pag-alabin mo ang aming mga puso sa iyong banal na apoy. Puso ni Jesus, maawa ka sa mga makasalanan. Putulin mo ang mga tanikala na umaalipin sa kanila at bigyan mo sila ng kalayaan. Puso ni Jesus, aliwin mo ang mga naghihingalo, palakasin mo sila sa kanilang mga huling sandali at patnubayan mo sila sa walang hanggang kaluwalhatian. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig upang mamuhay kaming palagi na nalulubog sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka sa amin, sa aming mga pamilya at sa buong mundo. Naway ang iyong pag-ibig at iyong biyaya ay palaging aming kalakasan. Matamis at minamahal na puso ni Jesus, maging kanlungan ko sa gitna ng mga bagyo na gumugulo sa aking espiritu. Aking aliw kapag ang kalungkutan ay bumabaha sa aking puso. Aking parola sa mga sandali ng pagdududa at kawalan ng katiyakan.
Matamis na puso ni Jesus, turuan mo akong mahalin ka araw-araw ng higit pa, ng may dalisay, malalim at patuloy na pag-ibig. Isang pag-ibig na magpapabago sa aking buhay at makikita sa bawat isa sa aking mga aksyon. Sa iyo ko inaangat ang aking pasasalamat, aking papuri, at aking walang hanggang pag-ibig, Sagradong Puso ni Jesus. O, puso na puno ng pagmamahal, inilalagay ko sa iyo ang lahat ng aking pagtitiwala, sapagkat bagaman ang aking kahinaan ay nakakatakot sa akin, ang iyong walang hanggang kabutihan ay nagpapanibago sa aking pag-asa at pumupuno sa aking kaluluwa ng kapayapaan. Jesus, ngayon ay nakikiusap ako sa iyo ng may pagpapakumbaba at sigasig para sa iyong simbahan, para sa aming minamahal na Papa Francisco, para sa mga obispo, pari at diakono na sa kanilang buhay ay nagpapakita ng iyong panawagan. Palakasin mo ang kanilang espiritu, punuin mo sila ng iyong Espiritu Santo at patnubayan mo sila upang sila ay maging mga pastol ayon sa iyong sariling puso. Pagpalain mo rin ang mga mamahain ng mga pamilya, ang mga kabataan na naghahanap ng kanilang landas, ang mga bata na iyong refleksyon ng kadalisayan, at ang mga matatanda na nagdadala ng karunungan ng mga taon. Tingnan mo nang may pagkahabag ang mga nagdurusa at nangangailangan ng iyong aliw. Protektahan mo sila sa ilalim ng iyong balabal, bigyan mo sila ng pag-asa at punuin mo ang kanilang mga puso ng iyong walang hanggang kapayapaan. Sagradong Puso ni Jesus, naniniwala ako ng buong pagkatao ko sa iyong walang hanggang pag-ibig para sa akin. Sagradong Puso ni Jesus, bantayan mo at patnubayan mo ang aming mga komunidad at palakasin mo ang aming pananampalataya sa bawat hakbang. Sagradong Puso ni Jesus, gawin mong ikaw ay makilala, mahalin at tularan sa bawat sulok ng mundo. Sagradong Puso ni Jesus, dalhin mo sa amin ang iyong kaharian ng katarungan, pag-ibig at kapayapaan, at gawin mong ang aming buhay ay maging isang alay upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Ang lahat ay ibinibigay ko para sa iyo, o kabanal-banalang puso ni Jesus.
Pinakamatamis na puso ni Maria, mapagmahal na ina, akayin mo ang aming mga hakbang patungo sa puso ng iyong anak at turuan mo kaming magtiwala sa kanyang awa. Matamis na puso ni Maria, mamagitan ka para sa amin, maging kanlungan at gabay namin sa mga sandali ng kahirapan. Kabanal-banalang sakramento ng altar, naniniwala ako, sumasamba ako sa iyo, umaasa ako sa iyo, at minamahal kita ng buong kaluluwa ko. Patawarin mo, Panginoon, ang mga hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, hindi umaasa sa iyo ni nagmamahal sa iyo. Tulungan mo kaming maging tunay na saksi ng iyong walang hanggang pag-ibig at dalhin ang higit pang mga puso tungo sa liwanag ng iyong banal na presensya. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesukristo Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesukristo Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesukristo Sakramentado. Kung ang panahong ito ng panalangin kasama mo, Hesukristo Sakramentado, ay nakaantig sa aking puso, nais kong ibahagi ito sa aking mga kapatid upang mas maraming puso ang lumapit sa iyo. Salamat sa sandaling ito ng kapayapaan, pag-ibig at pakikipag-isa sa iyo. Amen. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, nakatago sa maraming tabernakulo at gayunpaman, nakalimutan sa patuloy na ingay ng mundong ito na masyadong mabilis. Ikaw, na may walang hanggang pasensya at pag-ibig, ay patuloy na tahimik na naghihintay. Umaasa ng isang pagdalaw, isang pagkilala, isang salita ng papuri, o marahil isang simpleng pakiusap mula sa kaibuturan ng puso ng tao. Narito ako, Panginoon, kasama ang lahat ng aking mga limitasyon, aking mga pagkukulang at aking kaliitan, ngunit puno ng tapat na pananabik na makasama ka. Ang ilang minutong ito na iniaalay ko sa iyo ay aking mapagpakumbabang regalo. Isang simpleng alay, ngunit isinilang mula sa kaibuturan ng aking pagkatao.
Panginoon ng Tabernakulo, may-ari ng pananampalataya na nagpapakain sa aking kaluluwa. Dagdagan mo ang aking tiwala sa iyong buhay at tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Tulungan mo akong maunawaan ng mas malinaw ang kadakilaan ng iyong pag-ibig na ibinibigay araw-araw sa altar. Naway, hindi ako kailanman magduda sa iyong walang hanggang pag-ibig, kahit na ang mga anino ng kapighatian at kadiliman ay sumubok na magpapadilim sa aking diwa. Panginoon ng walang hanggang awa, turuan mo akong mamuhay alinsunod sa iyong halimbawa. Naway ang aking mga salita, aking mga kaisipan, at bawat isa sa aking mga gawa ay maging tunay na refleksyon ng pag-ibig at habag na mayroon ka para sa bawat isa sa amin. Gawin mo ang aking puso ay masunurin, mapagpakumbaba at bukas palad, laging handang magbigay tulad ng pagbibigay mo nang hindi umaasa ng anumang kapalit. Panginoon ng walang hanggang katotohanan, liwanagan mo ang aking mga hakbang. Sa mundong ito na puno ng kalituhan, kung saan ang mga kasinungalingan ay madalas na tila sumisigaw ng mas malakas kaysa sa katotohanan. Maging ikaw ang aking tiyak na gabay, aking parola sa gitna ng kaguluhan. Ipakita mo sa akin palagi ang landas ng kabutihan, ang landas na patungo sa iyong liwanag, kahit na minsan ay tila makitid at mahirap tahakin. Ikintal mo sa aking puso, O Panginoon ng Tabernakulo, ang mas malalim at masigasig na pag-ibig para sa iyo. Naway, ikaw palagi ang sentro ng aking buhay, ang dahilan ng bawat desisyon na aking ginagawa, at ang motor na nagtutulak sa lahat ng aking mga gawa. Nais kong ang aking buong pag-iral ay maging isang himno ng papuri sa iyong pangalan, isang patuloy na pagbibigay na nagmumula sa pag-ibig na ikaw lamang ang nakakaalam kung paano gisingin. Sa aking mga pagninilay, Panginoon, isang imahe ang patuloy na pumapasok sa aking isipan. Ang imahe ng isang maliit na bata. Ang isang bata, sa kanyang kawalang malay, ay hindi natatakot sa kinabukasan, hindi nag-aalala sa kung ano ang kanyang kakainin o isusuot, ni sa mga alalahanin na bumabagabag sa mga adulto. Ang batang iyon ay bulag na nagtitiwala sa pag-ibig at paglalaan ng kanyang mga magulang. Ang dalisay at ganap na tiwala na iyon ang nais ko para sa aking buhay, Panginoon.
Nais kong matutong magpahinga sa iyong mga bisig. Mamuhay araw-araw sa ilalim ng iyong mapagmahal na pangangalaga. Alam kong ikaw, aking Ama sa Langit, ay may perpektong plano para sa akin.